May umiiral na gun ban ngayon sa ARMM dahil sa voters registration, pero baliwala ito. Lantaran pa rin kasi ang pagdadala ng armas, partikular sa Lanao del Sur, dahil sa umiiral daw na rido o awayan ng mga angkan. Narito ang eksklusibong report ni Erel Cabatbat.
Ang dalawang riding in tandem na ito na nakita ng News 5 sa Lanao del Sur. Prenteng-prente ang angkas, may sukbit na Armalite. Hindi sila pulis, hindi rin sundalo at may umiiral pang gun ban sa ARMM dahil sa voters registration. Nang mapadaan sa munisipyo ang dalawa, walang sumita sa kanila. Pumasok sila sa isang bahay. Dito pumayag magpa-interview ang isa sa kanila pero ayaw humarap sa kamera. Ayaw niyang ibigay ang pangalan. Tawagin na lang daw siyang Bapa o ang nakakatanda. Leader siya ng isa sa pinakamalaking pamilya sa Lanao. Hindi raw nila binabastos ang PNP, pero may mas mahalaga raw silang pakay kaya may baril sila. Nasa isang rido o clan war ang kanilang angkan.
Hinintay nila na yung mga tao walang armas para may lugar sila na patyo nila, patay nila yung mga taong gusto nilang patayin.
Inilabas ni Bapa sa News 5 ang kanilang arsenal na kaya ng armasan ang isang maliit na private army. Legal daw at may dokumento ang lahat ng ito at lahat ng anak niyang lalaki at manugang na lalaki may bitbit na bakal. Nag-ugat daw ang sigalot ng patayin ng isang pamilya sa Cotabato, ang kanyang kapatid at batang pamangkin noong 2006 dahil sa isang pagtatraidor.
Pinatay nila yung kapatid ko na walang kasalanan. Kahit na mag-ubusan kami, hindi namin isisittle ito.
Sabi ng otoridad, walang opisyal na record pero marami na raw ang napatay sa rido. Sa Lanao del Sur daw ang sinasabing pinakamaraming kaso ng rido. Ipinapatupad na ang gun ban dito sa Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pero dahil sa mga rido, mukhang mahihirapan ang mga otoridad na kumbinsin ang maraming residente rito na ibaba ang kanilang mga armas. Aminado mismo ang mga sundalo, kakabit na ng kultura ng mga Muslim sa Mindanao ang rido at hindi ito matatapos ng basta-basta.
We cannot solve this alone. We need the support of all the stakeholders in the area and the community, lalo na yung local government units, the traditional leaders.
Sabi ng PNP, maigting nilang pinatutupad ang gun ban.
Hindi po hadlang yung rido sa pag-implement ng total gun ban.
Pero ang mga nasa rido gaya ng pamilya ni Bapa, tinawanan lang ang gun ban ng PNP. Erel Cabatbat, News 5.